Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbibigay tayo ng topic na ano ang 3 year na madalas na nag-aaway ang mag-asawa or magjowa, mga kasawi. Una, mga kasawi, ay 7 taon hanggang 10 taon. Kasi alam nyo ba kung bakit ito yung stage na talagang madalas na nag-aaway ang mag-asawa? Kasi mas nakikilala na nila ang isa't isa. 'Di ba sabi nga nila, kapag ka nakalampas sa mag-asawa ng 7 taon na pagsasama, ibig sabihin nagiging strong na ang kanilang pagsasama kahit andyan na yung away, bate, away, bate, layas dito, layas doon. Pero kapag ka nagkakabalikan ito, ibig sabihin nagiging strong naman ang kanilang pagsasama. Pero itong mga taon na ito, ibig sabihin, yan talaga yung madalas na talagang mas nakikilala nila ang isa't isa kung ano ang nagiging ugali ng kanilang mga asawa. Kung dati ang mga binata pa sila at dalaga sila, hindi nila nakikitaan ng pagkadamak or talagang madumi si Mrs. or si Mr. sa loob ng isang bahay. Pero kapag once na ito ay nagsama na sila ng ganito katagal, dito na nila mas nakikilala ang kanilang mga asawa, mga kasawi. Ayan yung ating una. Ang pangalawa, mga kasawi, ay 10 to 15 years. Ayan. Eto na ang madalas talaga na madalas na mag-away ang mag-asawa <laughs> kasi nga syempre, andyan na yung madaling nagkakatalo. Ayan, madalas dahil sa mga anak nila, lalo si Mr. ay nagagalit sa mga bata, si Mrs. naman ay kinakampihan ang mga bata. So dito sila sa pagkakampi ng bawat isa, madalas na sila na nag-aaway kasi eto yung pinagmumula nila, yung bata lang, pero mas napapalaki. Syempre, sigaw dito, sigaw doon. Kaya ang reality talaga, kapag ka ang pagsasama ng mag-asawa ay hanggang 10 hanggang 15 years ay madalas na talaga sila na nag-aaway, mga kasawi. Yung bang nagsasama na lang talaga sila para sa mga anak nila, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo, mga kasawi, ay 15 to 20 years. Alam niyo ba ang mag-asawa, eto, grabe. Parang nagsasama lang sila, parang bilang magkaibigan. Lalo kapag ka ganito katagal, alam mo ba, hindi mo na nga minsan natatanong yung asawa mo, kamusta ka na? Ano na yung lagay mo? Kamusta ka na sa trabaho mo? Yung tipo na dati, grabe, panay ang update mo sa asawa mo, ganun ka din naman, text dito, text doon. Pero kapag ka ganito katagal ang inyong relasyon, alam nyo, nangangamusta na lang kayo para sa mga bata. Lalo kapag kayo mga bata ay malalaki na, nagkakaroon na ng trabaho. Alam nyo ba, kayo na mister at ni Mrs. ay nawawala na rin yung inyong, ayan, concern sa isa't isa. Kasi pakiramdam nyo, okay lang na naandyan lang kayo sa inyong loob ng bahay. Andyan lang si mister, si Mrs. para sa inyo. Hindi na mahalaga na nangangamusta kayo sa isa't isa kung ano ba ang nangyayari sa bawat oras at sitwasyon ninyo. Kasi eto yung mag-asawa na tapag matagal na relasyon, dito na nagkakasawaan.
Di ba ang iba nga, di ba, andito na nagsisimula ang kanilang, ayan, nagchi-cheat na si mister, nagchi-cheat na si misis kasi hindi na nila nararamdaman ang present ng bawat isa. Kaya ang ending, nahahanap na nila sa ibang babae or lalaki ang kanilang kailangan. Ayan yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Sa mag-asawa na matagal na matagal na pagsasama, lagi niyong tatandaan, kung kayo ay nawawala na ng gana sa inyong mga mister or mga misis, bumalik kayo sa pinakauna ninyo kung paano kayo nagkakilala ni mister, ni misis, kung paano kayo nag-date, kailan mo siya sinagot, at kailan mo siya napasagot. Kasi alam nyo ba, ang sarap ng moment na babalikan nyo kasi bumabalik yung kilig ninyo, pagtatawanan nyo yan, nababalik yung pagmamahal nyo sa isa't isa. Yung ending, ah, ganito ko pala siya kahirap niligawan. Ah, ganito ko pala siya katagal na sinagot. So yung ending, di ba, ang hirap mong kunin si misis, di ba? So tapos, babaliwalain mo lang kapag ka once na kayo ay matagal na pagsasama. Andun kasi nababalik yung mga pinagdaanan nyo kung paano ninyo nakuha ang inyong mga misis. Ganun lang yun kasimple, mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan na huwag kayong magsasawa sa inyong mga misis. Ganun din naman si misis, huwag kayong magsasawa kay mister. Palagan ninyo ang taon na nagsasama kayo para maging strong ang inyong relasyon. Yan lamang po, mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.